Hello, mega mega love shout out. Ayan, today, today pumunta po ako sa hospital kanina. Pero, um, it's very overwhelmed. Yung ano ba, yung nakakatuwa, yung may, maraming nagsasalita sa'yo ng uh, howlek, how di high, yung smart, ganun. Eh, kasi nung nasa ano, nung paglabas ko sa hospital, pupunta sana, pumunta ako sa pila. So, ganito yun. Kaya nagtataka ako, bakit sabi ni, ni, ni Kano, ni Sir, sabi niya, hello, um, hello, you're so very kind lady, sabi niya sa akin. Ha? Na, nagulat ako sinabi nila, tapos pinag-usapan ako sa minibus. Kasi, yun pala, nung, kasi nung pumunta ako dun sa pila, uh, mayroong isang lalaki. Yung isang lalaki na yun, natatawa siya, hawak-hawak niya yung papel. Tapos, iwan ko kung ano, hinahawak niya ang papel, tapos ginaganon niya, tapos tumatawa siya, tapos yung pa-bend-bend, tapos yung pa-turn-turn. Kaya yung nasa harap ko na lola at lolo, ang layo ang agwat nila. Eh, ang haba ng pila, ang haba ng pila, hindi kami umu- ayaw nilang umusad. E di sabi ko, sabi ko, eh, baka naman itulak tong dalawang matanda na to, sabi ko. Eh syempre, di ako ang, uh, sinabi ko kay Lolo na doon ako sa harap para uusad at abanti tayo, sabi ko. Kaya sabi ni Lolo, hola hola, sabi niya. Okay, okay, sabi niya. Kaya nung nasa harap ako, kinausap, uh, hi, sabi ko dun sa lalaki, tumigil siya. Tapos ngumiti. Hindi ko alam yun, ah, hindi ko alam ngumiti. Tapos sabi niya, pinabasa sa akin yung papel. Yung papel na yun, uh, Chinese. So sabi ko naman, ah, okay, sabi ko. Oh, let me, let me, uh, show me one more time, sabi ko sa kanya. Kaya pinicture ko sa cellphone ko doon sa lens. Tapos in-translate ko ng English. So, ang English na yun, ayun nga, uh, ma, ipa, i, mababasa nyo yun, ilalagay ko sa huli. Tapos, yun pala, na-in love daw sa isang babae. Tapos, hinahanap niya. Sabi ko, ha? Sabi ko. Tapos sabi niya, can you please help me? Sabi niya, why? Sabi ko sa kanya. To post in Facebook because I am looking this one. Sabi niya. Pero, ang salita naming dalawa, Chinese at English. Kaya yung mga tao, tinginan sa aming dalawa. Akala nila ward, uh, yung alaga ko siya. Tinginan silang dal- uh, dalawa sa amin. Eh kasi hindi wala wala sa isip ko yung nung wala pa ako doon sa pila. Kaya pala nung nakita ko yung pila ang agwat-agwat, ayaw nilang umabante dahil natatakot sila doon sa lalaki.
Ako naman, nung pumunta ako doon, di ako umabante, di nag-abantian silang lahat kasi uh, yung, yung lalaki dito na nag-ano, di nasa likod niya ako. Sabi ko, kung aatras ito, um, sabi, umbagin ko. Tapos sabi ko sa isip-isip ko lang ha. Eh, sabi ko, <laughs> kaya ko to. Sabi ko, pag magwawala ito, sabi ko sa isip ko. Kasi kaysa yung dalawang matanda, eh, eh, for example, kung violent siya, pero sabi nga ng ano, yung kano, sabi niya, uh, he's shouting, and then he is uh, uh, throwing himself, and then he's lying down in the floor daw. Pero nung pumunta ako doon, hindi ko nakita kasi yun. Kaya naglakas ako sa loob, lo, naglakas ako ng loob na pumunta doon sa tabi niya. Kaya lahat sila nag-abantian. Kaya magka, uh, na, parang normal, normal na pila. Kaya nakatingin din sila sa akin, akala nila, alaga ko. Sabi ko, kaya nagtinginan sila na nung, <laughs> tinginan sila kasi yung, yung bus na sinakyan namin pangatlong bus. Kaya nagkukwentuhan ka namin, kinikwentuhan ko siya. Kaya tahimik yung mga tao na doon kasi they're all just only, just only, only looking at him and just only ignore him. Kasi kaya ang layo ng agwat ng pila. Eh, siyempre, nagmamadali ako, sa gutom ako eh. Siyempre, para maabante ang pila, di ako yung pumunta sa harap kasi ako naman yung pangatlo dun sa dalawa. Kaya po, uh, sabi nung nasa likod ko, Chiche, kan, hay, hahliho. Sabi ko sa kanya, akala nga nga, alaga ko, pero hindi ko alaga yun. Nagtaka lang sila dahil natigil sila. Hin, wala akong idea na nagwawala pa yun, nagwawala pala yun nung wala pa ako. Matagal daw na nagtatakbuhan daw doon, tapos takbo alis, balik sa pila niya. Kaya sabi nung matanda doon sa yung, yung pangalawa sa akin, sabi ng matanda, what, si Jenny, huli ko, huli ko, sabi niya. Tapos, pag ganun-ganun sila, pag tumingin ako, ganun sila ng kamay nila, tapos ganun sila thumbs up ng thumbs up. Kasi wala nga akong idea. Wala, I don't have idea talaga. Pero nung nasa bus kami, uh, tingnan oh, sabi ng lalaki, nag, inu, nagka, nagkatabi kami doon sa bata. Kasi, baka, na, baka uh, nagkatabi kami, kinwentuhan ko pa rin siya. Yung sabi ko, uh, ang kaya ang salita namin, English at Chinese. Kaya sabi ko, hola, tapos sabi niya, oh, bababa ako dito, Chiche, sabi niya, oh, sige, oh, sabi ko, sabi ko, sabi ko sa kanya, okay, take care, ah, shusama, sabi ko. Ay naman, bulungan naman sa minibus, akala daw nila alaga ko kasi. Tapos yun pala tong kano, tingin ng tingin, he's observing me. Kaya nung naka, nakarating na kami sa Central, bababa kami na sa bus, pinauna ko yung dalawa na bababa kasi nakaupo sa harapan. Tapos, nung papaunahin ko yung pangatlo kasi tatayo sa, inano ko yung, yung ano ba yung, yung hawakan ng kamay. Tapos yung hawakan ng kamay, sabi nung yung, yung, yung kano, naghintay pa siya na itinaas ko yung ano, sabi niya, sabi niya, you go first, uh, very, uh, you go first, you're so very kind lady, sabi niya, ha?
Bakit niya sinasabi yun? Sabi ko. Tapos sabi nila, yung, yung nasa likod ko nga yung mga pasahero, sabi niya, wala ko, chichi, haulik ko, no ko, chichi, haulik. Tapos meron kasing, eh siyempre nasa, nasa bus ako eh, nasa, nasa pinto. Kasi doon yung lalaki sinundan ko, di umup, nakitabi ako sa kanya. Tapos naman, nung huminto kasi yung bus doon sa isang stop, may pumasok na naman na matanda. Akala ko yun ang sinasabi nila na uh, smart ako. Uh, di kinuha ko kasi mabigat yung kama, di paa niya. Di tumayo ako, binuhat ko paakyat yung yung bagahe niya. Tapos sabi nung matanda, Chiche, shishe, shishe. Sabi niya, thank you, sabi niya. Sabi ko, umsay la, umsay hakhe. Sabi ko, it's okay. Uh, sabi, yung umsay la, umsay hakhe. Kasi nga Chinese. Kasi tapos nung bumaba siya, bumaba nga siya, bumaba siya ng, bumaba siya, bumaba siya doon sa minibus. Sumigaw pa yung lola. Shishe, shishe, chiche, shishe, sabi niya pa. Kaya akala ko yun ang pinagbubulungan sa likod na uh, kind daw ako, kind. Yun lang nalaman ko nung naglakad kami ni Kano, ayan, ikwinento niya lahat yung nangyari sa Q M. Yun pala yung lalaki na yun, nagwawala, tumatakbo sa pila, tapos yung, yung tatayo siya, tapos ano, pag ganun-ganon siya, pag ganun, pag ganun-ganon siya, tapos pag ganun-ganon, tapos tawa ng tawa. Sabi ko naman, maybe something is wrong here, sabi ko. Kaya nung nabasa ko naman yung ano, kasi may daldala siyang uh, follow-up check-up niya, nabasa ko, sabi, nineteen years old siya. Kaya kinausap ko ng kinausap. Tapos parang normal ang pila. Hindi yung nata, hindi, hindi na natakot yung mga sumusunod sa kanila at yung nasa harap. Kasi wala akong kalam-alam na gano'n ang ginawa pala ng lalaki dun sa baba na nagwawala, yung uh, na humihiga daw, humihiga daw dun sa sa floor, tapos tumatakbo yung tapos yung ano ba yung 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 katawan yung katawan niya daw itinuturo daw, ginaganon sa sa dingding. Yun ang kwento ni Kano. Kaya doon ko nalaman lang nung bumaba kami, tapos naglakad kami, naglakad kami dalawa kasi papunta kami nang doon sa doon sa uh, doon sa uh, sa worldwide. Papa, papa, ganun siyang way. Ako naman pa ganun doon sa M T R. Kaya sabi ko, ha? I don't know. Ay, sabi ko doon sa Kano, oh, sorry, sir, I don't know what happened a while ago because when I went there, uh, the long the long queue is so very, very far and it doesn't want to move. Sabi ko, that's why I go in front. So, I don't know that the, the, the man did that. Sabi ko sa kanya, yeah, you're so very kind. It's like you have a magic, lady. <laughs> Sabi ng Kano sa akin. Kaya sabi noon, ay, thank you naman at nakagawa tayo ng maganda naman. Maganda naman. At ipapakita ko yung Chinese na pinakita ng lalaki sa akin. At um, yung mukha niya hindi ko ipopost kasi sabi niya, you help me, you help me, Chichi, to post in the uh, Facebook, sabi niya. Pero sabi ko, okay, sabi ko, pero I don't want to do that kasi it's too young and Uh, may problem sa siya sa isip. Ayan. So, ayan guys, panoorin po kung ano ang nagawa ko for today. So, ayan, thank you very much guys. Ayan, so for those haven't uh, subscribed in my channel, please subscribe and click the bell and like and share para updated po kayo sa susunod na um, videos ko. And thank you to all my members, supporters, to all my subscribers. Thank you very much to all of you for your un unending support. So, ayan, God bless everyone. I love you all. Thank you very much. So, that's uh, Crasiba did uh, did it today. So, God bless everyone. So, we're so happy if you always say, uh, listen that they say, ah, you don't know that ikaw pala ang pinag-uusapan niya, di ba? <laughs> Ikaw pala ang pinag-uusapan doon sa bus na hindi mo alam. Ganun palang nangyari. So, ayan guys. So, thank you very much to everyone and God bless again.